Wala yung quicker eh.
Yan.
Brad! Okay, yung next game. Alis na kayo. Para walang ano, walang papal, walang papalag. Game daw tayo eh. Para walang papalag.
Oh. Bang! Wala. Score? Ano score? three two, three two. Ang lakas oh. Bang! La, just. Jason. Tira ulit. Oh. Gitna, ang layo mo eh. Pamat. Wala. Bang. Wala ka. Mas Darwin mag-rebound, no? Wala. Si Jason tumatakbo. Nakuha ang bola. Oh, one hundred oh. Wala pa rin. Yun, Darwin. four three. Oy! Ay, to. Nagprak- nag-practice. Pamat. Ay, wala.
Yun, wala pa rin. Bang. Pareho ang tama ah. Wala pa rin? Okay. five three. Paragas. Bang.
Kalaban pala si Jason.
six three. six three, six three. Oh. Score ka para bawi. Oh, yun wala.
Maaga pa.
Oy. Ah, lakas sila. Up. seven three. Ay, oy. Abot. Wala pa rin ah.
Wala na to sila City.
Mamulag pa.
<laughs> Ayun. Lima. Hindi pa nakascore ang kabila ah. Ayun, pumasok din. eight four. Hmm. <laughs> Ayos yun ah. <laughs>
Bakit kunti lang kayo?
Hindi pumunta yung ano. Uy, grabe ito.
Aba, abante na, kapos yung bato mo, hayop ka.
eight eight five.
Abante na, ika, sakto lang yung pasa. Galing ni Alan sa three points eh, no?
<laughs>
Wala daw! Pamat, huwag bibigla yung katawan mo, Pamat. Pasa mo, mababa din. Alam mo, galing ka sa trangkaso.
nine five. Apat.
Nandito ka, wala yung meter.
Uy, grabing pasa yun. <laughs>
Anong labang to? To? Anong labang? San Miguel o All?
On.
Third quarter?
Okay. Wala, mahina coach sa San Miguel.
Ang walang depensa eh.
Mahina yung coach. <laughs> Hindi na ko mag-adjust.
Oo. <laughs> Laki ng tao nila eh.
twenty-seven lamang nila nung game three.
Talo pa.
Nanalo. Buti pa nga si Coach Leo kahit ganun eh.
Oo.
Talagang hindi bihirang matalo yun eh.
Ay!
Yun lang.
Pagod na naman si Abad.
Kaya nagpapatalo. Yun! Lagpas.
Saka yung import ng San Miguel mahina.
Hindi, malakas. Wala lang talagang diskarte yung coach.
Walang hindi siya marunong mag walang shooting eh.
Yun.
Ang laki na ng lam ang laki na ng lamang.
Oo.
Oh, itira mo, itira mo.
Oo nga yung ano.
Oh, oh.
Minamadali.
Sabi itira. Aba.
Nagmamadali. Ang dahil pinipuro pinakawalan ni Perez eh.
Perez.
Lalo pa sila ng ano, di ba? Korea.
Hmm.
Kalate.
Malakas pa yung Rain or Shine ngayon eh, mga bata eh.
Ay.
Malakas yung Rain or Shine.
Kasi wala silang big man eh. May mga big man yung Rain or Shine. Lakas nila yun. Lakas yun.
Sana nga, eh, naglaban. Kung papasok ng Converge, Converge Rain or Shine naman para wala na mga ano, wala nang wala nang sister company.
Oo. Wala.
Zero six.
Oo.
Wala, mahirapan yung Rain or Shine.
Depende na lang. Kung mag ay, si Iguelio, nahira, kay Junbar na lang nahihirapan eh.
Oo.
Ayaw na niyang kalaban ko si ano, si Junbar eh.
One six. Oy, ano yun? Ano yun?
Babawi.
Kaso lang puro bata yung Rain or Shine, mabilis.
Oo, mabilis. Saka ano, gumagaling na ulit yung coaching style ni ano, ni Hector.
Shooter, puro shooter.
No. Oy. Ah. Meow.
Ayaw bumaba.
Mm. Mm. Mm.
Open?
Open.
Hirapan kayo doon, open eh.
Pero
Kaya dala niyo si, ano, si Tala.
ayaw din. Ah.
Lalakas ng Converge pag pumasok si ano eh. Si Baltasar.
Baltasar. Oo.
Naglalaro pa sa San Miguel.
Oo, may pa, may kontrata ba?
Hindi mo, hindi mo matalo ya sa ano dyan.
three six.
Six, sila eh.
Ginebra. Si Rosario yung target nila.
Pero ano, hindi na pwede sa Ginebra si ano, marami na position.
Hindi, kaya wala naman sa Tigil sa Ginebra. Sino si palitan niya si Aguilar.
Hindi naman siya ano, hindi siya center eh. Hindi rin siya forward. Small forward. Kay Fajardo yun babagay, di ba si Santos? Bumagay kay Fajardo kasi ano.
four six.
Wala lang sa uh, San Miguel scorer nila. Kailangan si Tolentino makuha nila.
four seven.
Nagagalit na naman naman ako. <laughs> Nag-harvest na naman.
four seven, four seven. Change.